Yay! Gumawa kami ng bukhayo. Ang sarap. Ang sarap.
Ayan, natigas na siya.
Matigas na.
Paglamig.
Nagluto ng bukhayo. Ayan. Ang sarap. Ito. Asa irin ng mga bata.
Tsaka yung matanda.
Tsaka na matanda, makikisaid ako. <laughs> Ito masarap, oh. Ang sarap, ang dami. Masarap ito yung sa tinapay. Palaman sa tinapay. Ang sarap, oh. Gumawa kami.
Oh, ito'y baka huwag upuan, huwag upuan.
Anak, og upuan, okay.
Baka bumagsak mo.
Gumawa kami ng buka. Wala na talagang adalhin. Ubos na.
Mm.
<laughs> Ayun, oh, ang sarap. Niluto sa tungko. Ayan, niluto sa tungko.
Tungkong may kahoy.
Harap. Niluto sa tungko. Dito pala sa kawa. <laughs> Yan, ang sarap. Ayan, oh.
Ay, hindi kutsara. Sa
Maraming gatas.
GR.
Yan ay kinudkod na bingi.
di.
Kinudkod na bingi. Bingi mga bata. Kinudkod na bingi ng nyog.
Bigay si Jan Joy.
Kung dahon.
Oh, dali, ito to eh. Kuha ng dahon.
Di daw kayo.
Kuha ng dahon. Yan. Naku.
Ang ligat.
Tuwan-tuwa ang mga bata niyan.
Kaya Kuya GR na yun ay. Oh. Sige.
Bigyan po sa mga bata yan.
Mm.
Oh.
Ako'y duro na nakain.
Mainom ka ng tubig na marami.
Ang sarap. Ngani. Bigyan mga bata. Anong sarap? Wow. Ay, ang sarap. Durong ba? Duro, ay, ito ang bata niya. Ang sarap ipalaman sa ano niya. Yan ay gawa sa bingi na nyog. Kaya maligat. Tapos ay durong gatas. Gatas. Tapos nalagyan pa ng asukal. Ayan.
Oh, hati na lang kayo.
Ayan, ang ligat niyan.
Bigyan si Kwan.
Bigi. Oh.
Matigas na.
Natigas na.
Ayaw.
Babari doon eh sa
Si, ano, Nanay Isidra, pag nagaluto, ang raming, ano,
Doon na sa atin. Doon na sa atin.
ang daming gatas.
hindi siya natigas. Kimiin ng ano, yan, <laughs> sabi ni Jason ay, kimiin ng kanin.
Kanin.
Kimiin ng kanin. Ang sarap niyan sa kanin. Oh.
Yan.
Ayos na.
Ay, niluto dyan
Dala na doon.
sa tungko. Tapos, ay, pwede pa yan sa irin. Ay, oh, mga bata. Naku, matuto ang mga bata niyan, bigi. Shout out kay Tita Joy. Maganda ang paligid, oh. Ang ganda ng dagat. Ang sarap. Shout out po sa inyo.
Yan, ang sarap rin ng bukhayo. Hindi ko na naipakita yung ano.
Kimiin ng bahaw.
Kimiin ng bahaw ya. Parang natigas.
Eh, malamig eh.
Kimiin ng bahaw. Ayan oh. Dukot kayo dito.
Ano yan?
Bukhayo, masarap.
Malamig din eh.
Pero nandun na, naluto na dun sa kabila. Yan. Kimi, kuha kayo dun oh.
Hindi ako nakain yan eh.
Hindi ka nakain yan? Ba't di ka nakain yan? Yun, nagapagawa ng dampa. Sarap ng bukhayo. Maganda ang paligid ngayon. Dahil, ayan oh. Ganda ng dagat. Ito ang ating bukhayo. Ayan oh. May bit-bit akong kutsara. Tinidor pala. <laughs> Tinidor. At nakikikain kita ng bukhayo. Ang tamis. Siya, sige. Paalam na kita. Bye-bye.